Nagmahalan na po ang presyo ng mga gulay mula naman sa Norte, bunsod ng pananalasa ng Bagyong Lando. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Ay nako, alam mo, Connie, totoo yan. Chapsuy man o kaya pinakbet yung lulutuin mo ngayon, ang mahal ng gulay na kakailanganin mo sa pagluto. Sa Mega Q-Mart, sumipa yung presyo ng mga gulay dahil mahal din daw kasi yung bagsak sa kanila. So halimbawa, yung mga highland vegetables, twenty hanggang one hundred thirty pesos yung itinaas ng presyo. Yung Baguio beans, mula eighty pesos, ngayon one hundred twenty na. Yung carrots, ganun din, eighty, ngayon one hundred twenty na. Yung lettuce ang pinakamatindi yung taas, ano, from one hundred twenty, ngayon two hundred fifty pesos na kada kilo. So yung bell pepper, dati one hundred fifty, tumaas yan ng fifty pesos, ngayon two hundred pesos na per kilo. Ganun din yung presyo sa lowland vegetables. Yung average increase naman niya ay five to sixty pesos. Katulad halimbawa ng sitaw, yung dati forty pesos, imagine one hundred pesos na kada bundle ngayon. Yung talong na dating twenty pesos, dati, dati twenty pesos, ano, ngayon ay sixty pesos. Yung ampalaya, sixty pesos dati, eighty pesos na ngayon. Kahit nga yung kangkong, Connie, tumaas ng five pesos kada bundle na tingi. Ang sinasabi ng Department of Agriculture, minomonitor nila yung supply dahil may mga manggagaling pa sa ibang lugar na hindi nasalanta ng bagyo. Halimbawa, Bukidnon sa may Mindanao para sa mga highland vegetables. Kahit presyo ng isda na huli sa dagat tumaas, ang napansin nating average increase at least sa Mega Q-Mart ay twenty pesos per kilo. Ang stable ang presyo, nasa between ninety to one hundred pesos pa rin ay yung bangus at saka tilapia. Pero inaasahan ng Department of Agriculture na bumalik sa normal yung presyo dahil ayon kay Secretary Proceso Alcala ay may mga pinapayagan na raw na pumalaot. Alam mo, maliban sa isda at saka sa gulay, inaasahan na nga pati yung mga bulaklak, lalo na parating na yung uh, undas. Ano? So sinasabi ni Secretary Alcala, talagang walang magagawa, asahan na natin na pati yung presyo ng bulaklak sa undas ay tataas dahil umunti rin yung supply dahil marami sa mga nagtatanim ay nasalanta rin ng bagyong Lando. Connie?
Maki, balikan ko lang yung presyo ng gulay.
Mm-mm.
Hanggang kailan daw ah, ito magkakaroon ng pagtaas o babalik naman kaya sa normal? After a week ba, katulad ng mga ah, nakaraang ah, pagtataas, eh, bumabalik din after one week or less ba ito?
Yun, yun nga yung problema, Connie, ano?
Paano ba?
So regu- normally, in a week dapat mag-stabilize yung uh, supply.
Mm-mm.
Ang problema daw kasi ngayon, we have to wait hanggang makapagtanim at makapag-ani ulit yung mga magsasaka. So that will take around at the most forty-five days.
So ang inaasahan ngayon, medyo magiging erratic talaga yung uh, presyo ng gulay for a month, pero sana mag-stabilize yung presyo bago magpasko. Kaya nga nasabi natin kanina na minomonitor yung supply kasi syempre depende yan, ano, supply and demand. So ang minomonitor ngayon ng D A, eh, baka may dumating pang dagdag na supply mula sa ibang mga lugar para naman hin- para mag-stabilize naman ng konti yung presyo. So ang tinitingnan nila ngayon na mga pagmumulan yan eh, sa Mindanao, katulad nga nung nabanggit ko, pati yung sa Quezon at saka sa Tagaytay, Connie.
Mhm. Sana nga ano, magkaroon ng ah, mas maraming supply, Maki, dahil wala nang ihihigpit pa ang ating mga <laughs> sinturon, hindi ba?
Mm-mm. Oo. Oo, correct.
Alright, maraming maraming salamat sa iyong update, Maki Pulido.